Ayan. So sa nakikita talaga namin, chillers, yung leather po ang bumigay. Ayan, oh. Okay, so good morning, chillers. Time check po, mag 11. Ay, quarter to 12 na pala. Punta po tayo ngayon sa San Mateo, Rizal. Puntahan namin si Pangas Channel. Ayan. Isa po siyang content creator. Pwede kayo manood sa channel niya. So, nasa screen ninyo yung kanyang FB page. Kukunin po namin yung sofa nila. Aayusin namin. Nasa 6 years na daw yung sofa nila. And shout out po pala kay Ma'am Dali na nag-PM sa akin kaninang umaga. So, naiyak daw si Ma'am doon sa vlog ko. Previous vlog. Dahil nga nagtinda po ako kahapon doon sa Bagong Baryo. So, ganun talaga, madam, ang buhay. So, kailangan mo talaga maging palaban kasi pag puro drama, emosyon yung gagawin natin, eh wala talagang mangyayari. Kasama ko nga pala ngayon, yan si Nick Nick. Ganyan. Tapos si Paul. Ito nga pala yung sofa nila na 6 years na daw ito sa kanila. Tapos tatay pa ni Dame yung gumawa nito or ni Pangas. Ayan. So tingnan nga natin kung talagang kailangan na ng hustisya nito. <laughs> Tanggalin na natin to. Ayan siya. Sige, tanggalin natin. Okay, so lalapitan ko to, chillers, ha. Ayan. So sa nakikita kong ginamit na leather po dito is local. Local lang to para sa amin. Pero tingnan nyo, inabot ng 6 years. Ano pa yung mga ginagamit namin na leather. At papapagandahin namin to kasi nga, sabi naman nila, dali lang ha. Okay, sige, tingnan natin kung talagang pwede pa yung mga kahoy sa ilalim. So, ayan si Dem. Yan. Follow kayo sa kanya. Kung gusto niyo matawa ha, sa mga shoutout po sa mga viewers ko, mga OFW na stress na stress kayo sa trabaho niyo, nalulungkot na po kayo dyan sa ibang bansa. Ayan. I-follow niyo na kung gusto niyo tumawa ha. Nakita ko medyo makiliitan po yung kanilang pinto. So try natin na hindi na baklasin yung pinto. Yan. Hindi din. Okay, magtatanggal ng paa para kumasya.
Tigang.
Andito na kami ngayon sa bahay. At i-deliver nga pala namin ngayon tong 4-seaters na lamesa. Ayan. So ito naman, tapos na rin to ngayon. Paplastikan lang, itatabi lang muna.
Ano to? Ay, lamesa muna daw doon na kukunin.
Hindi, ipapatong na namin ito.
Ah, sige, sige. Yung deliver po namin ito ay dito po, oh. Sa taas. Hindi, kila Itayan Chillers. Yan ang bagong lamesa nila ngayon. 4 seaters lang yan, ha? Pero 6 sila.
Lagyan mo yung foam dito. Lagyan mo yung foam. Hindi pa
Hindi ko alam. So, ito nga pala yung ano, yung papalitan. Tapos abangan nyo to, Chillers, kasi i-DIY ko to.
Ito yung kinakainan
Di ko alam kung anong design yung gagawin ko dito. Abangan nyo lang. Then ibabagsak price ko po yan. Bali, 8 seaters nga po pala yan.
Dalawa lang pala.
Ay, naalam din ka boy yung lechon. Pagka nagdi-deliver, di ba may pagkain?
Sabi ng isa.
Oo nga pala. Shoutout nga pala sa ano, nag-order nito. Ano, wala man lang ba? Kami pinamimerienda ang team ha. Kaya kita nyo yun sa mga vlog ko, pinamimerienda kami, lechon mukha. Lechon mukha. Crispy ulo.
Tagilid na natin. Tagilid.
Mahaba kasi paa nito, chillers eh. Pag mga mahaba talaga ang paa, minsan mahirap ipasok.
Tulak lang, tulak lang, tulak lang.
Tulak lang. Balik. Tulak na lang natin.
Eh, tulak lang, tulak lang ganun.
Ay, bayag mo kalay.
Ayun na.
Ano pa yun?
Tayo. Tayo lang, tayo lang.
Tayo na natin, tayo na natin. Oh.
Tumami pa.
Namula yung pisngi mo. Ang kulay lechon ah. Ha? Ang kulay lechon.
Oh, kuha na doon sa drinks kay isa.
No.
Ha?
One.
Hindi yan sanay sa soft drinks. Sa alak yan sanay.
Ano daw to? Kahit mga apat na boteng gin.
Malungkot yan pag soft drinks.
Up. Yan. Gigitna ba natin?
Ah, sige, ano? Ito yung ano eh.
And chandelier.
Ayan, yan, yan, yan.
Doon.
Yung ano lang yan.
Yung ano, pang ano natin.
Ako na bahala niyan. Ako na bahala.
Kahit anong posisyon yan.
Si Tay na bahala siya, alam niya na yan.
Yung malapa doon.
Hindi, ito.
Mali! Mali! Siniknik doon sa may dingding.
Ito yung didikit doon.
Yan!
Up, Nick. Atras ka dyan.
Yan. Para maluwag dito.
Dikit. Yan.
Pagka nasawa sila, baguhin nila ng ano, pwesto. Bye.
Lalo lumawak yung bahay.
Kailangan na ng sapin, kahon, karton, maraming karton.
Hindi mo pa i-atras dito, DC. Kaya ba natin ito, DC?
Oh, kung anong ano, kung anong gusto nyong ano.
Kanina naman ako dito taga.
Okay. Though dahil out of budget pa sila, so pagtsatsagaan muna nila itong dating upuan, saka na lang daw yung pakikinisin. Unti-unti lang tayo, para lang kayong nagkakayak.
Sabi kayo.
Ayan. Oh, di ba? Ay! Ang sarap mag-almusal. Yung gin, ilabas na ang gin.
Ay, ano?
Bakit?
Eh, dinig nakain, nagluluto.
Papalitan na to. Ito rin yung plano namin ipalit. Pero tatanungin ko muna si Pangas kung okay na ito yung gagamitin. At may nagluluto pala ng ano dito, dinuguan.
Dinuguan.
Parang ang bilis naman.
Ayan,
Estopado.
Estopado. Dinuguan yan.
Saan ba galing yan dito?
So malalaman natin yan kung kailangan pampalitan yung kahoy. May mga uga na rin kasi. Okay pa naman yung kahoy. Sa tingin namin, may mga uga-uga lang. Tingnan natin mamaya. Pag lahat ng baklas na. Ito yung mga kahoy niya. Pero ang sabi nila, na-repair na daw to. Kasi yung unang cover na ginamit dito, yung brown. Pero yung kahoy, matagal yung kahoy.
Ay, bakla siya ng dati.
Kasi makikita nila yan eh, kung nakailang repair na. May goma bang nakalagay? Wala no? Oo. So, hindi goma yung ginamit dito. Ano lang, ito lang. Ano siya, tela.
Mas matibay po yung goma, lumalaro po yun.
Oo. Mapapricean talaga namin yan kapag ka nandito na. Katulad niya, kailangan baklasin, kailangan tingnan kung ano yung mga pwede pang i-prepare, pwede pang i-repair. Saka po yung pagbabaklas kasi niyan, chillers, may bayad po yan. May labor po yan. Lahat sa pagbalot niya, sa pagtay, sa paglapat, materialis po niyan. Maganda pa naman yung foam nito, dito sa part na to. Hindi ko lang alam kung itong mga to eh parehas. Ang bumigay talaga dito, itong ano, leather. Ayan. So sa nakikita talaga namin, chillers, yung leather po ang bumigay. Ayan, oh. Local lang kasi yung ginamit. Pero yung mga foam niya okay din naman. Kahit pa sabihin na hindi buo yung nilagay. Pinagpatong-patong lang. Ayan, oh. Mga nakarugby lang yan. Ayan siya. Kaya mas maganda pa rin talaga na maayos yung leather na gagamitin para mas tumagal. At yan na madalas na nireklamo ng mga clients namin na ilang buwan lang daw, bumibiyak na, may biyak na. Kaya kasi chillers, kapag nagkaroon niya ng konting sira, dire-diretso na yan. Lalo't local yung leather na gagamitin. Pero kung quality naman yung leather na gagamitin, magkasugat man yan, pero hindi agad yan masisira. So ganito yung ginamit doon.
Ayan. Pero ito, chile, kahit sabihin patong-patong yan, maano rin to, matibay din yung ganito. Pinagpatong-patong nga lang. Basta lang yung foam na gagamitin ay yung quality. Tapos, ito naman yung buo ang ginagamit namin. Ayan. Kahit 4 inches yan, yan pa rin nilalagay namin. Kaya yung napanood nyo na vlog ko na nagtinda po ako na may 4 inches thickness ako doon na foam, ganito po yun. At sinasabi ko naman yun sa mga bumibili. Marami na ako nabenta mga ganito mga balat noong 2019, 2020. Ayan, na hanggang ngayon po ay buhay pa din. At nababasa nyo naman sa mga comment section. At sinasabi ko po yun sa mga clients ko na patong-patong po yan, kaya ganyan ang presyo niyan, kaya mura yan. Kasi ni-recycle po yan or dini-DIY po namin para sa mga taong hindi afford bumili ng mga buong foam. Wala naman kasi chiller sa itsura yan eh. Nasa quality at kung yung komportable nyong gagamitin.